Hi kagulay, good morning kagulay. Update tayo sa talong kagulay. Ito na yung talong kagulay oh. Magdalawang buwan sa 12. Naglipat tanim. Yan. Ano ba ngayon? 3. Dapat naka ano tayo nito eh. Dalawang pitas o tatlo. Kasi dami na itong bunga. Yan kagulay oh. Dami itong malalaki. Kaso daming issue. Walang ulan, uod, tapos kinain ng manok. Yan. Ang gulay oh. Ang ganda na sana niya. Kaso walang ulan. Hindi tayo makadilig dito. Wala tayong makuha na ng tubig. Tapos yung mga unang bunga, pangalawang bunga, kinain pa ng manok. Dapat sabay nauna to sa palaya mamunga kagulay. Kaso medyo mauna pa yung ampalaya na makapag-harvest. Kasi ito nga oh, kagulay oh. Yan. Ito pa. Kinain ng mga manok kagulay. Oh. Kuha to kaninang umaga. Ano. Yan. Gulay oh. Talagang sayang. Okay lang yan. Tatangkad naman din to. Hindi na maabot ng manok. Ano na yan. Sa Friday o alanganin bukas, makapitas na tayo sa ampalaya. Dapat hindi na ito magalaw ng manok. Yan ang kagulay. Ganda na siya. Ito. Ayan ang manok yan. Tapos ito, hindi na ito lalaki. Sayang. Dami na sanang bunga gulay. Ang gawa nito. Yeah. Sana umulan na. Para makabawi naman tayo dito sa talong. Dami to gulay. Mahigit 2,000 yata to. Kayang-kaya niya 200 kilo. Ano? Wala lang. Oh.
Ano muna kagulay, update lang tayo sa Calix 2. Na ganitong nangyari. Dami sa bulaklak kagulay oh. Dami. Medyo busy tayo dun sa ampalaya. Doon tayo umaga, saka sa hapon.